Good evening, guys!
Ten seven na, oh, mashallah.
Kamusta ang lahat?
Congrats. Oh, grabing effort ko sa'yo nun, ha.
Kararating lang namin, guys.
Apat na account yung inano ko.
Time check, uh, coming eleven na ng gabi dito sa Kuwait. Sobrang pagod na pagod na pagod kami ng kasama ko.
Eh, paano?
Ayan yung kasama ko sa likod.
Di ba nagre- nag-rewatch nga ako?
Oh, yung kasama ko sa likod, say hi! Yan yung kasama ko.
Hi!
Sobrang pagod kaming dalawa.
How about me?
Ayan yung kasama ko, ready to sleep na.
Hi guys!
Say hi!
Ano, nag-rewatch ako, di ba?
<laughs> Yan yung mga kasama ko dito.
Nag-rewatch ako. Yung, hindi, nag-vlog yung ano kasama ko sa ano, sa YouTube naman siya.
Kami yung kam, aka, kararating lang namin, guys, nitong gabi. eleven thirty, kaming eleven na ng gabi. Sobrang pagod kami hanggang umaga.
Okay na, okay, boss.
Hanggang ngayon lang natapos.
Ba, grabeng pag ano dyan ni Lourdes, ah.
Hindi, yung grabe yung pinatrabaho sa amin, as in.
Grabeng pag-active niya ngayon, ah.
Tapos kanina, guys, naka-grocery kami ng saglit lang.
Ito yatang grabeng pag-active ni Lourdes ngayon, ah.
Nakapag-grocery kami.
Gigigil, gigigil ako dyan.
Tapos, madalian lang na grocery kasi kasama ko wala nang mga personal things kaya sumama na din ako.
Ha? Sino? Ewan ko dyan sa kanya. Simula lang man nung nagdagdag kami ako ng ano. Nagdagdag ako ng admin.
Ayan guys, ipapakita ko sa inyo guys kung ano mga grocery ko sa inyo.
Active man.
Alam nyo guys, dito sobrang mahal dito. As in. Pero no choice ka kasi kay, kung kailangan mo talaga, kay obligado ka talaga magbili.
Hmm, di ba nag-post ako na naging up pan up, up pan ako nila Ampol?
Gusto ko ipakita sa inyo ang ako niya gimpamakal.
Ay, nag-post din siya sa G C. Sabi niya, meant to be daw din sila.
Tapos, wala man ko, do, do wala man ko ano, do wala man ko sang purpose gid nga pag kadto sa grocery.
Ni Ampol.
Pero kay ti, nag-upod na lang ko kay kung hindi ko mag-upod, Diyos ko, basi hindi na gid kami ka grocery.
Meant to be din daw sila. Tapos, oh, nag, basta grabe pag-active niya.
Ti amo na nga, nag-upod na lang man ko kay may extra lang man ko kwarta.
Tapos parang gusto din niya maging Missus Star Sender, ah.
Ti nang grocery na lang man ko. Pero abi nyo guys, ang ini guys nga grocery ko, kajutay-jutay lang
Gusto mo, eh, partner ko sa'yo.
Yung idol mo.
gid ni guys ang ako nga grocery, pero hindi mabangbang ang mga presyo diri.
Yung idol mo, ayun na.
Kiligin yan.
Guys, are, may ipakita ko sa inyo. Ini siya guys is one k one and three hundred and three hundred thirty K D.
Hayaan mo na yan. Hindi naman ako may kagustuhan yun. Si Iris man yun eh. Tsaka, wala. Eh, star sender ka nga. Eh, dalawa nga kayo dati ni Brian sa star
Kuya.
Sobra na ni siya ang presyo guys.
sender, admin star sender.
Sobra na siya two hundred plus.
Eh, hindi man nag-active si Brian. Kaya ikaw yung natira.
Lantawan nyo bala guys.
Eh, ako nagsisend din ako ng star.
Sa aton guys, wala ni kalabot one hundred pesos ah.
Kaya ginawa din niya ako Missus Star Sender.
Ang presyo sini sa Bambini. Pero diri guys, sobra gid ya guys ang presyo diri.
Hindi, yan ako. Dahil sa pagsisend mo lang ng star, dalawa nga kayo niyan.
Do hindi gid ya mabangbang niya ang presyo diri.
Kaya sabi ko nga sa kanya, tanggalin mo yan si ano, si Brian kasi hindi naman niya nag-active eh.
Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan guys.
Tsaka ako naman din nagpakilala sa kanya noon ni Brian.
Ayan guys. Tapos nagbili ako nito guys.
Saan?
Ewan ko kung magkano yung presyo. I think seven hundred. Hindi siya abot ng one K D. Hindi siya abot one hundred eighty pesos. Kasi yung one K D dito is one hundred eighty pesos.
Pasahan mo ako, star.
So ito binili ko siya guys.
Pasahan mo ako, star.
Dalawa. Ang habang natutulog ako pwede ako magkain ito. Masarap, masarap siya guys. Masarap.
Anong?
Tapos, nagbili ako ng Colgate three hundred twenty K D.
Huwag mo ako ipasahan doon sa ano. Sa, sa reels mo ako pasahan.
So, mahigit siya fifty. I think mga fifty pesos, mga ganyan. Tapos, guys, nagbili din ako ng ganito.
Mm.
Dalawang ganito. Tapos, nagbili din ako nito. Pero do, mahigit yung apat nito na, da, na Dove, nakita ko doon is mahigit one point nine hundred ninety.
Eh, yung reels ko, yung huli kong inano, yung huli kong pinost.
So, kung dalawa lang siguro sa mga presyo, mahigit din two hundred mga presyo nito.
Hindi mo nga pinost eh.
Mahal dito sobra. Tapos, nagbili din ako guys ng sack kasi taglamig na nga.
Mm.
Ayan, tignan nyo guys. Tatlong pares siya, pero ang presyo is one K D. So, sa pera natin is one hundred eighty. O, diba? Sa atin, mura lang naman medyas guys, diba? O, tignan nyo guys. O, one K D. Ayan, ayan. So, obligado kami dito magbakal diri kay tungod nga sa sa tugnaw, pa, pakaming na yung tugnaw diri.
O sige, tapos na na yan. O, sobra, sobra na yun sa akin kagad.
Ti obligado gid kami gamidyas kay gadubli gid ko gani diri ya medyas kay as in grabe diri katugnaw.
Kasi, ano yan, yung nag-post ako nung isang gabi, tapos yung pang one hour na ganun siya, na
Tapos nagbakal man ko sang Vaseline.
na siya. Tapos ngayon, nag one minute na siya.
So ang presyo niya is two, two point four fifty.
E, paano kaya?
So mahigit
Mahirap ka na kasi live mo ako kagad.
mahigit uh, mahigit siya ka mahigit siya four hundred, malapit sa four hundred din na presyo sa atin.
Ano, ako ba mag-live o ikaw na lang? Ako mag-live tapos ikaw akyat. Ano ba?
Ayan. So seven twenty-five milliliters siya. Ayan.
Ay, mag-live ka na.
Ganyan lang guys yung na nabili ko.
Sige na, mag-live ka na kasi ako magla-live live lang ako.
Alam nyo guys, yung pera, yung lahat-lahat na nabili ko guys, yung presyo na nabili ko is eight point two
Damihan, damihan. Damihan mo ang oras mo ha. Kahit mag one and thirty minutes ka ha.
eight eight point two hundred fifty.
Ay, iwan hour mo na nga. Nakakabitin ka man.
Mga higit ng, mga higit mga one five na siguro, mahigit na siguro.
Huwag mo ako, huwag mo ako binibitin.
Ganyan yung presyo. Ito lang yung binili ko. Tapos ito pa pala guys, oh, yung Nivea. Nivea na cream, four hundred fifteen.
Mat- matagal pa yan ba? Matagal.
four hundred fifteen.
Abutin na naman yan ng thirty minutes.
Mahal dito lahat guys.
Ako kasi ba?
Libo din siya.
Nanonood ako mag...
Ito, maliit lang binili ko guys, pero mahal.
Nanonood ako mag...
Maliit lang yung, bin, maliit lang siya mga binili ko, pero ayan. Pero libo na siya sa pera natin sa Pinas.
Para pinatay ko, umpisa agad.
Kaya, yan lang guys. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga binili ko kanina. Kaya, don't forget to subscribe my channel guys. Thank you sa lahat na nanonood sa YouTube channel ko. Sana po huwag niyo pong kalimutan na subscribe yung channels ko.
Huwag ka lang umihi ha, kay makikita ko man.
God bless you po sa lahat.